Bagamat naroon ang tila pagiging pribado ng British writer, producer at medical scientist na si Montgomery Monty Blencowe sa kanyang personal na buhay, ay hindi naman siya nakaiwas sa mga taong gustong makilala ang tunay niyang pagkakakilanlan mula nang mabihag niya ang puso ng isa sa mahuhusay na aktres ng bansa na si Lovi Poe. The Philippines Showbiz List presents Gaano Kayaman si Monty Blencowe, ang husband ni Lovi Poe. Expert in the field of medical science. Si Monty ay pinanganak noong August thirteen sa Brighton, England sa kanyang mga magulang na sina Richard at Nazila Blencowe. Siya ay mayroong tatlong kapatid na nagngangalang Michael, Martin at Phoebe. Base sa LinkedIn profile ni Monty, siya ay nag-aral bilang academic scholar sa Harrow School mula two thousand seven hanggang twenty twelve. Ito ang isa sa mga pinakaprestihiyosong paaralan sa England na may kasaysayan mula pa noong fifteen seventy-two. Katunayan, ang naturang eskwelahan ay sobrang kilala din sa mga royal at isa sa few full boarding all-boys school sa U K. Na-feature na rin ito sa pelikulang Harry Potter. Hindi nga lang ang gwapong mukha ni Monty ang kanyang maipagmamalaki, kundi maging ang talinong kanyang taglay na siyang dahilan kung bakit isa siyang mahalagang personalidad sa larangan ng medical science. Nagtapos si Monty ng kursong Biomedical Science mula sa King's College sa London, kung saan siya ang first class honors. Kasunod nito ay kumuha siya ng masteral degree in Physiological Science sa one of the most prominent universities sa California, ang U C L A o University of California sa Los Angeles mula twenty seventeen to twenty nineteen. Natapos niya ang kanyang doctorate degree in Molecular, Cellular and Integrative Physiology sa parehong universidad mula twenty nineteen hanggang twenty twenty-two. Makikita sa bio ni Monty na siya ay consistent top student mula sa kanyang college years hanggang sa kanyang postgrad studies kung saan ay nakakuha siya ng gradong four point zero. Sa kabilang banda, ang kanyang siyentipikong pananaliksik ay nakatuon sa paggamit ng isang sistemang biolohiya at integrative genomics na paraan upang alamin ang mga critical na gene sa mga sakit, pati na rin ang mga potensyal na mga bago at potential novel drug candidates para sa paggamot. Batay naman sa kanyang pahina sa ResearchGate, isang social networking site para sa mga siyentipiko at mananaliksik, nag-ambag si Monty ng kabuoang thirty-four na mga publikasyon na sumasaklaw sa malawak na saklaw ng mga paksa na kasama ang coronary artery disease, metabolic disorders at iba pa. A prominent film producer. Hindi naman nagkakalayo ang mundong ginagalawan nina Monty at Lovi pagdating sa karerang kanilang tinatahak. Si Monty ay may karanasan sa film finance production.
Katunayan, si Monty ay nagtrabaho na sa ilang Hollywood films bilang executive producer at nakipag-collaborate sa mga nangungunang talents sa Tinseltown katulad nina Bruce Willis, Robert De Niro at Sylvester Stallone. Ilan lamang sa kanyang mga gawa ay American films tulad ng The Prince noong twenty fourteen, Marauders noong twenty sixteen, Escape Plan two, Hades noong twenty eighteen at noong twenty nineteen ay ang pelikulang Trauma Center at ten Minutes Gone. Si Monty din ang executive producer ng crime drama na Heist noong twenty fifteen. Pagdating sa larangang ito, hindi nag-iisa si Monty. Katunayan, siya ay nagmula sa pamilya ng film producers. Ang kanyang dalawang kapatid na sina Michael at Martin ay bahagi din ng entertainment industry. Ang dalawa ay kilalang executive producer din ng pelikulang Freelancers, Fire with Fire at Empire State. Si Martin ay gumanap na isang bartender sa The Prince na kung saan si Monty at Michael rin ang nag-produce. Maliban riyan, si Martin ay isa rin sa mga co-founder ng Cameo, ang plataporma na nagbibigay daan sa mga kilalang tao na magpadala ng personalized video greetings sa mga tagahanga nila. Matatanda ang ginamit ni Monty ang Cameo para sa mga video greetings niya kay Lovi mula sa ilang international stars. Base pa rin sa LinkedIn profile ni Monty, siya ay nagtatrabaho ngayon bilang Assistant Project Scientist sa U C L A. Miyembro din siya ng Producers Council ng Producers Guild of America mula pa noong twenty sixteen. Investor din si Monty ng Education Administration Programs na Go School Box mula pa noong twenty eighteen. Samantala, hindi nga lang romantic partner si Monty kay Lovi, kundi business partner din. Matatandaan na noong nakaraang taon ang itinayo ni Lovi ang kanyang sariling film company na Sil Lovi Productions, kung saan ay si Monty ay nagtatrabaho bilang producer. Ang nasabing kumpanya ay may layuning magkaroon ng espesyal na pagtutok sa pagpapakita ng Filipino stories and artists sa pandaigdigang merkado. Masasabi ngang hindi nililimitahan ni Monty ang kanyang kakayahan at gusto pang gawin. Katunayan ay nasa larangan din siya ng real estate kung saan siya ang kasalukuyang director ng The Baron Homes Corporation Limited at Lions Corporation Limited mula pa noong twenty fourteen. Monty's real wealth is the love of his wife, Lovi. Si Monty nakabase sa Los Angeles, California, kung saan ay pinagpapatuloy niya ang kanyang passion for the arts and sciences. At kung pagbabasihan ang mga nabanggit, walang duda ang tinatamasang tagumpay nito sa bawat larangang tinatahak at hindi din sekreto ang nagsusumigaw na karangyaan nito. Patunay riyan ang ilang kaganapang na ibabahagi niya sa social media na ine-enjoy ang bawat moment. Nariyan ang madalas na pagta-travel niya sa iba't ibang lugar at pagdalo sa kilalang events. Matatandaan na isa sa dinaluhan ni Monty ay ang Royal Ascot kasama si Lovi. Ito ay isang prestihiyosong annual horse racing event sa Ascot, Berkshire, England. Samantala, kapansin-pansin din ang pagkahilig ni Monty sa sports katulad ng basketball, football at boxing na talagang dinadayo niya upang personal na mapanood. Bukod riyan, ay naglalaro din si Monty ng golf. Sa kabilang banda, bagamat limitadong impormasyon lamang ang naisa sa publiko patungkol sa personal na buhay ni Monty, maging sa karangyaan nito ay hindi naman ito tuluyang ipinagdamot ang takbo ng kanyang buhay pag-ibig.
Katunayan sa tagumpay na kanyang nakamit sa larangang tinatahak, may isang bagay na higit na nangingibabaw na masasabing tunay nitong kayamanan ngayon sa buhay. Ito ay walang iba kundi sa piling ng kanyang kabiyak. Matatandaan na taong twenty nineteen na nagsimula ang kwento ng pag-iibigan nina Monty at Lovi matapos silang ipakilala sa isa't isa ng kanilang common friend. Ito yung mga panahong nagbabakasyon si Lovi sa Amerika na hindi inaasahang doon niya pala makikilala ang lalaking bibihag sa inaalagaan niyang puso. Hindi nakahadlang sa pagmamahalan ng dalawa ang long-distance relationship bagkus ang mga pagsubok na dala nito ang mas lalong nagpatatag ng kanilang samahan sa lumipas na mga taon. Mas nangibabaw ang tiwala, respeto, pagmamahal at suporta nila sa bawat isa. Sa naramdamang kasiguraduhan ni Monty, wala na siyang sinayang pa na panahon at agad na hiningi ang kamay ni Lovi. Noong August eight, twenty twenty-three, nang isapubliko nila ang naganap na marriage proposal ilang taon na ang nakalipas. Minabuti ng dalawa na ipagdiwang muna ang espesyal na sandaling yon kasama ang kanilang pamilya at mga malalapit na kaibigan bago ibinahagi sa iba. Nagniningning ang kamay ni Lovi sa suot na emerald cut three-stone stunning engagement ring sa lugar kung saan unang nag-cruise ang kanilang mga landas ni Monty sa Malibu. At makalipas nga ang apat na taong relasyon, pinagbuklod sila ng pangako na magsasama ng panghabang buhay. Noong hapon ng August twenty-six, twenty twenty-three, oras sa U K, ginanap ang kanilang pag-iisang dibdib sa luxurious Cliveden House sa Taplow, Berkshire. Tunay nga pinaghandaan ni Monty ang mahalagang okasyong ito dahil ang pinagdausan ng kanilang kasal ang isa sa most impressive country houses sa England. Hindi nga biro ang salaping pinag-uusapan rito na inaabot ng milyong halaga ang magagasto sa seremonya pa lamang. Hindi pa kasama riyan ang ibang expenses ng wedding gown, services ng glam team ng bride at maging ang pamasahe ng mga bisita lalo na yung mga nanggaling ng Pilipinas. Katunayan ay ilang importanteng tao na ang nanatili sa Cliveden House, kabilang na riyan ang British monarch mula pa kay George First, maging si Charlie Chaplin, Winston Churchill, President Roosevelt, the Beatles, and the Duchess of Sussex na si Meghan Markle na nanatili ng isang gabi rito bago ang araw ng kanyang kasal. Hindi nga alintana ni Monty ang gastos, maibigay lang niya ang kinakailangan ng nag-iisang reyna ng kanyang puso. Katunayan ay nagmistulang ang reyna si Lovi sa suot na ethereal and romantic wedding gown na mula sa Filipino fashion designer na si Patricia Santos. Kumompleto sa bridal appearance niya ang suot na emerald and pear-shaped pearls dangling earrings at ang white and peach-colored roses bouquet. Makikita ang mabagal na paglalakad ni Lovi papunta sa altar at bakas na sinusulit ang bawat moment. Bagamat sa England ginanap ang kasal, damang-dama pa rin ang Filipino vibe dahil ang background music sa bridal walk ni Lovi ay ang awiting Pangarap Ko Ang Ibigin Ka ni Regine Velasquez na tinutugtog sa pamamagitan ng harp at cello. Maluha-luha namang sinalubong ni Monty ang kanyang bride para sa pagsisimula ng wedding ceremony.
At sa palitan ng kanilang wedding vows, makikita si Monty na nahihirapan na kontrolin ang kanyang emosyon nang bitawan nito ang kanyang pangako na paninindigan niya si Lovi at susuportahan sa mga pangarap nito habang hinaharap nila ang mga hamon bilang mag-asawa. Samantala si Lovi naman ay walang sawang nagpasalamat kay Monty sa pagsuporta nito sa kanyang mga pangarap at kinikilala ang positibong impluwensya nito sa kanyang pananaw tungkol sa kasal at pamilya. Ngayong tatahakin na nila ang buhay mag-asawa, nangako din si Lovi na palagi siyang nasa tabi ni Monty dahil sa hindi niya ikinailang hirap ng kanilang long-distance relationship sa lumipas na mga taon.
I-post ang inyong comments at reaction sa baba. At huwag kalimutan na i-like at i-share ang video na ito. Gusto mo pa ba ng ibang showbiz videos? Panoorin ang aming iba pang top viewed videos. Para sa aming mga YouTube viewers, pumunta lang sa description ng video na ito o i-click ang link sa itaas ng screen. Para naman sa mga Facebook viewers, ay maaari ninyong hanapin ang mga link sa comment section ng video. I-follow nyo din kami sa Facebook at mag-subscribe sa aming YouTube channel. Thanks for watching!